Napakaganda!
Yes! Yun ang mga kaisla. Ginagawa namin ngayon ay naghihimay ng...
Mung, ano?
Hindi ko alam. <laughs>
Munggo. Ay, munggo nga, ano, pag ganun.
Ito yung ano mga kaisla.
Dadag. Dadag sa amin.
Ito yung munggo, yung mura. Yung hindi pa siya, ano, hindi pa siya magulang. Ito yung munggo na kapag yan, binuksan mo, ito yung nilalaga.
Itong ganito.
Ayan, oh. Lang. Hmm, yan yung ano, magulang.
Ito yung gulang. Sarap kaya ito.
Papakita ko sa inyo mga kaisla. Ito yung, kung nakikita nyo, ito yung magulang na. Yan, kapag black na siya, magulang na yan at ito na yung nilalaga. Ang ginagawa namin ngayon ay ito. Yung mura pa siya. Yan, oh. Yan, mura. Ito yung lulutuin namin ngayon. Hindi ko alam kung anong <laughs> tawag dito. Hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog. Kasi ang tawag namin sa ano, sa Ilocano ay dadag.
Dadag.
<laughs> Comment na lang kayo sa ibaba mga kaisla kung alam niyo yung tawag dito, kung ano yung tawag sa inyong lugar, para <laughs> alam din namin. Yan, no? Ito yung dadag. Lulutuin namin to sa kamyas. Yan, parang sigang man, no?
Sigang.
Parang ano, yung parang paksiw, yung ano, parang
Oo, ilalagyan ng bagoong.
Oo.
<laughs> Ay, paksiw, oo.
Paksiw.
Parang ipapaksiw mo siya sa ano, sa um, bagoong na may kamyas.
Bagoong.
Yan.
Mm.
Ang tagal ko nang hindi nakakain ng ganito <laughs> mga kaisla. Tagal naman, no? Ano na, sobrang tagal talaga.
Kasi kagaha kagahapon ito ang ulam namin.
Mm. <laughs> Kaya nag-request talaga ako. Sabi ko sa tatay ko nga, kasi may tanim siya dyan mga kaisla. Sabi ko na magluluto nga kami ngayon ng ganito after Christmas dahil medyo nakakaumay na ang karne. <laughs> Kaya dito muna tayo sa gulay.
Hello, Mama.
Hello! Saan ka po galing?
Naglakad.
<laughs> Naglakad. Hi ka muna sa mga kaisla natin.
Hello po.
Hello mga kaisla.
Andun po si Papa sa ano talikod ng church.
Anong ginagawa po ni Papa doon?
Nagigitara, nag-aaral yung mga andun.
Ah, ay ga.
Bakit sa likod sila?
Ang talikod talaga po.
Ah.
<laughs> Bye!
Bye-bye po.
Ingat ka, ah. Tumabi ka sa kalsada.
Papa.
<laughs> Yun mga kaisla, kaya medyo hindi kami masyadong nakakapag-vlog ngayon kasi merong ginagawa si Habi. Nagtuturo siya ng instruments sa isang church dito sa Barangay Binakas. Kaya busy. Pero babawi kami mga kaisla. Meron kami mga naka-line up na gagawin. Surprise! <laughs> Yan. Babawi kami, promise. Pagkatapos lang talaga ng gagawin namin. <laughs> Alam niyo naman, busy-busy yan ng lola at lolo nyo. <laughs> Bye-bye! Yan ang mga kaisla. Kami muna ay maghahanap ng kamyas. <laughs> Saan tayo kukuha ng kamyas, ma?
Doon, maghanap tayo doon.
Ayan, lalakad kami papunta doon. Doon. <laughs> Banda doon. Hahanap kami ng mahihingian ng kamyas kasi wala pa kaming tanim. Magtatanim pa lang.
Yung bulaklak niya.
Wala ding bunga. Dito. Ba't ka walang bunga mga kamyas ngayon?
Wala din. Yan o. Yan mga kaisla.
Oh, bulaklak na lang nila.
Bulaklak lang. <laughs> Walang bunga ang kalamyas.
Pero yung kami.
<laughs> Napatuyo na. <laughs> Yan. Dito daw mga kaisla. Titignan natin. Yun, daming nahuhulog.
Nasaan?
Ayun o. Ayun, meron pa. Ay, po.
Mayroon.
Lilimutin na lang po namin. Ayun o, daming nahuhulog. <laughs> Wala kaming dalang plastic mga kaisla. Yan, dahon ng ano. Dahon ng, ayan. Dahon ng saging. O, diba? <laughs> No plastic, no problem. <laughs> Problema, saan dyan?
Basta bago yung ano, ay na yun.
Ba, yung mga bagong laglag laang din naman yung iba man, ah. Dami, ah. O, diba? Tagaktak pawis. Kamyas lang yung hinanap. Yan mga kaisla, kami pauwi na. Kuha na namin yung gusto namin kunin. Layo ng narating namin, grabe. Ang hirap maghanap ng kamyas. O, diba? Nakarating kami sa ano, Binakas Elementary School. <laughs> Bibili muna kami ng luya mga kaisla.
Mayroon kayo luya? Luya.
Hmm, mahal ng luya ngayon mga kaisla, oh.
Itong quinse.
Alin po dito? Yun o mga kaisla, pauwi na kami. Na, nakabili na kami ng kung ano-ano. <laughs> Kamyas lang yung sadya namin. Kung ano-ano na yung nabili namin. Yan, magluluto kami pag-uwi. So, kita-kits sa bahay mga kaisla. Oh. Wow, ang baba ng ano, bunga. <laughs> Ayan oh. Ab- abot kamay mga kaisla. Yan pa oh. Yan. Nilagyan ng sako para ano, para hindi kainin ng uwak. Mga uwak kasi dito mga kaisla, grabe. Pag may nakitang hinog na papaya eh, kinukuha.
Sarap yung bagoong niya, no?
Uh-uh. Yan mga kaisla, nakaredy na ang aking ingredients. Yan o. Yung kamyas, lalagay ko na. Yan. Tapos, bawasan ko konti, baka umasim. Lalagyan ko ng luya.
Hindi mo hindi mo ni-slice?
In slice. Mahal ng luya, no? Kaya huwag ko ubusin.
Mm. Nasaan kaya yung ano, kanina?
<laughs> Yung binili namin kanina, nawala eh.
Nawala. quinse pesos pa naman.
<laughs> Yan, luya. Tapos, yan, okay na yun.
Tama na.
Tama na. <laughs> Mahal ang luya.
Malang luya.
Tsaka, yan. Bagoong, syempre, yan. Mabango. Ah, mabango. Ay, mabango ko po. May nahulog. <laughs> Tatansyahin natin mga kaisla, yung tama lang para hindi naman umalat. Okay na yan. Yan na yung bagoong at ilalagay ko na ang ating munggo. Dadag.
Yan. Gaya ng sabi ko sa inyo kay Isla kanina, kung alam nyo yung tawag dito, ayan o, sa inyo, i-comment nyo lang sa ibaba. Basta sa amin, sa mga Ilocano, dadag to. Yung mga, <laughs> mga Ilocano dyan. Yan, taas ang kamay. <laughs> Hindi ko alam ano Tagalog nito. Pero yung iba kasi hindi kumakain nito eh, no? At syempre, tubig. Ay, kaya akong tubig, ma. Lalagyan natin ng at least dalawang basong tubig.
Marami.
At isasalang na natin.
Isa't kalahati lang.
Asa't kalahati lang daw.
Mama.
Isasalang natin at yun, okay na.
Bitsin.
At syempre, hindi mawawala ang charan!
Bitsin. Lagyan pa kasi.
<laughs> Vetsin. Syempre, konti lang. Huwag tayo masyadong pasobra sa vetsin. Masama yan sa kalusugan.
Matabang langga.
Mas maganda ang natural. At uh, lalagyan natin ng konting asin. Kasi konti lang yung nilagay kong bagoong kanina, tatlong kutsara. Kaya magdadagdag ako ng asin. Yan. Okay na yan. Sasalang ko na mga kaisla.
Down.
Sa kanya niluto eh.
Ayan mga kaisla, unti-unti na po silang nagsisipasukan. Yan.
Pasukan?
Pasukan.
Pasukan.
<laughs> Hi naman kayo sa vlog ko.
Hi, vlog!
Hi, vlog. Vlog.
<laughs>
Hi, vlog.
Ayan, no? Saan kayo galing?
Kaya po.
Oh.
Kasama pala natin mga kaisla si Boy Mangha.
Mama, kanino to?
Hi, guys.
Yan, si Boy Kulot.
Hi, guys.
Tsaka si Gob. Gob, hi ka naman, Gob.
Kenny!
<laughs> Yan, nag-ano, nagtuturo sila ng instruments. Yan, tsaka si Binibining.
<laughs>
Kulit.
Binibining ano, ay grabe, hindi ah. Hindi yan makulit. Bait yan ah.
Mabait.
Ah, di ba? Ay!
Uy, naiwan na tayo. Hindi na tayo dumaan.
Hindi na kayo.
May ireregalo ko kay ano, kay
Patulan din na si Neil.
Ako na muna.
Papa Bench.
Ay, dati.
Mauna din ako.
Kasi na nagaganda din na.
Kasi dyan na lang kuya ko. Tinapos. Oh.
Antayin natin lumabas sa C R.
Kanino to? Kanino to?
One, two, three. Tcharan! <laughs> Ah.
What's up, mga kayo? Ay, patsinelas, oh.
<laughs> Cheche, nilasing kita
Saan ba to?
Kambing.
eh.
Seryoso?
<laughs> Oo. Ano ba?
Kambing.
Naman nito.
Minsan lang maging sweet.
Yee!
<laughs> Huwag mo muna.
Eh! Yakap, yakap.
Ano pa pa mo?
Yaka.
<laughs> Yakap daw.
Salamat, Shopee.
Ano natin?
Oh, Shopee.
Eh, no? Okay, kita mo. Alam ko yung size, no?
Hmm, siyempre naman, pag naman kamay ka pag
Yun, oh.
<laughs>
Okay na.
Kasama ata kayo.
Dahil dyan, magagala na kami. Tara.
Oy.
<laughs>
Papa.
<laughs> Ayan mga kaisla, mag-isa ako nagbo-vlog ngayon kasi umalis sila.
Pugi ng paa ah.
May pupuntahan sila.
Paalam. Kasi wala akong
Mama,
Kaya,
jacket.
kanino to? Wala akong tanelas.
try natin yung mga ni-, ay, yung niluluto ko.
Kanino to?
Sa'yo po.
Nag, nag, wala na ako.
Dadag na munggo.
So, yun mga kaisla.
Ano?
<laughs> Hi! <laughs> Yun mga kaisla, oh. <laughs> Yan, sama kayo sa vlog ko. <laughs> Nagbo-vlog ako, nagluluto ako ng dadag.
Dadag na munggo.
<laughs> Dadag na munggo. Yun mga kaisla, i-check ko na kung luto na yung uh, paksiw natin. Paksiw ba? <laughs> Basta ano, kinamyasang dadag. Ayan. Check natin. Siyempre, una, tikim-tikim tayo.
Maasim.
Mmm! Maaslom! <laughs> Nagalsam!
Di na may ano siguro.
Mm, sarap. Lambot na kaya. Ang pwede na.
Oh.
Para siyang ano?
Alpaw.
Para siyang yung hagod. Yung hahag-, hagod na, oh,
Good nga.
Hmm.
hahagod mong ganun.
Oh, luto na yan.
Ayan mga kaisla, ready na siya. Kaya, ihahain ko na at manananghalian na kami.
Lola.
Oh, eh, sandali, sandali, oh, tita, oh. Oh.
Eh, kumuha sila mama mo, niluto nila, yung ng kamyas.
Di pa tayo nag-subscribe. Pindutin na rin na yung thank Bell para kayo sa susunod naming mga video. Bye-bye!
<laughs> Yon na mga kaisla, kung nagustuhan nyo ang simpleng video ito, inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe sa ibaba at pindutin mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pa naming mga videos. Maraming maraming salamat sa panonood kaisla. Ingat kayong lahat. God bless and bye-bye!
Bye-bye!